Nagpapasalamat po tayo sa mahal na Pangulo at nalagdaan na rin itong ating uh, Kabalikat sa Pagtuturo Act nang makikinabang ay ang ating mga guro. Dahil ito yung tinatawag na chalk allowance nila na dati tatanggap ng five thousand per year. Ngayon po ay tatanggap na sila ng sampung libong piso. Napakalaking tulong para sa ating mga guro. Kaya again, thank you Mister President, President uh, Ferdinand Marcos Junior At syempre sa mga kasama natin sa Senado, yung mga kasama ko sa Senado, at, uh, at mga kasama din sa Kongreso. Of course, isa din siya sa, isa rin siya sa author din.
Salamat naman at nabanggit po kami. <laughs> Uh, uh, authors, we are one of the principal authors sa Mababang Kapulungan naman, kasama si Congressman Bryan Revilla ng Agimat Party List at si Congressman Jolo naman ng First District ng lalawigan ng Cavite.
Yeah. And of course, yung mga teachers uh,
And of course, ang act, ang uh, uh, A C T uh, Teachers Party List na kasama din po natin dyan.
party list. Mm-mm.
At iba pa naming mga kasamahan. So, it's really a partnership. Sama-sama, tulong-tulong po ito na para sa ating mga guro.
Yes. Kaya sa mga guro, ito po yung pinangako namin. Ito na po, na-deliver na. Ito po ang inyong lingkod, si Senator Bong Revilla, ang tatrabaho para sa inyo. Mabuhay po kayo. Okay?